Yan, magandang araw po sa inyo lahat mga kababayan at mga kapatid po namin sa Iglesia ni Cristo. Sana nasa maayos po kayong kalagayan lahat mga kapatid at mga kababayan. Gusto ko lang mag-react po sa isang vlogger mga kapatid na <clears throat> pakiramdam ko gusto pong sumikat. Okay? Hindi pa naman ako sigurado pero yun po ang kutob ko mga kapatid. Kasi nakita ko po yung vlog niya na ang ginamit po niyang thumbnail sa kanyang vlog. Nilagay po niya doon ang ating tagapamahalang pangkalahatan at nilagyan po niya ng sungay. Okay? Nung una hindi ko pinansin kasi iniisip ko baka nagkamali lang at hindi niya sinadya na ganun po yung thumbnail niya. Hindi niya naisip na mali pala yun. Kaya hinayaan ko muna mga kapatid. Ang kaso lang po, inulit po ng vlogger na ito. Nilagyan ulit niya ng sungay ang pinakamamahal po natin tagapamahalang pangkalahatan. Kaya ito po, nagre-react na po ako. Pasensya na po sa inyo mga kababayan. Hindi ko na pwedeng palampasin po ito kasi nakadalawa ka na. Okay? Ito pong vlogger na ito ay si Aiden28. May 70 plus po siyang subscribers mga kapatid. At ito po ay supporters po ni BBM. Kami ay wala po kaming pakialam kung saan ka papanig, kung BBM ka o Sara Duterte ka. Okay? Wala kaming pakialam dun. Okay? Ang gusto lang po namin, huwag niyo pong pakialaman ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Okay? Kami, pwede niyo po kaming murahin, pwede niyo po kaming pagsalitaan ng masama, at pwede niyo po kaming bastusin. <laughs> Huwag lang po ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Okay? Kasi ang style po sa yung pagbablog, gumagamit ka ng daw at di umano. Okay? Playing safe ang estilo mo sa pagbablog. Yan kasi di umano at daw, yan po lagi ang ginagamit ng mga mainstream media na mga pumanig sa isang side lang mga kababayan. Okay? Gumagamit po sila ng di umano at daw. Yang ganyang mga salita po kasi mga kababayan ay ang ibig mong sabihin yan ay hindi ka sigurado sa inyong balita. Okay? Kaya gagamit ka ng daw, gagamit ka ng question mark. Okay? Estilo po yan ng mga duwag at mga bayarang vlogger mga kababayan. Okay? Kaya ako'y nakikiusap lang naman po sa iyo, sir. Sana ay pag gumamit po kayo ng thumbnail ay yung walang halong kabastusan po. Okay? Kasi ang taong nilagyan mo ng biro ay mahal na mahal po yan ng buong iglesia. Okay?
Kung itatanong niyo po kung bakit sobra ang pagmamahal po namin sa kanya, ang iba nga sinasabi, sinasamba daw namin ang kapatid na Eduardo Manalo. Okay? Mahal po namin ang kapatid na Eduardo Manalo sapagkat mahal nila kami. Okay? Halos hindi na po sila nagpapahinga para alagaan ang buong iglesia. Yan po ang katotohanan. Kaya masakit po talaga sa amin na ganyan ninyo po ang aming pamamahala. Okay? Kaya sir, buong kababaan akong nakikiusap po sa inyo. Huwag nyo nang ulitin po yan. Okay? Pakiusap po. Pakiusap po. At panghuli po mga kababayan, gusto ko lang idagdag po doon po sa nagtanong sa akin, bakit daw masyadong nag-iingay itong mga INC vloggers? Bakit hindi daw po hayaan yung mga kilalang tao sa Iglesia ni Cristo ang magsasalita sa issue na ito? Okay? Yan po ang sabi niya. Ay, hindi na po kami papayag <laughs> mga kababayan. Hindi na po kami papayag na ganun-ganun na lang alipustahin ninyo ang Iglesia ni Cristo. Hindi naman lahat, hindi naman po lahat. Okay? Dati kasi pag nasamba kami, binabato kami. Pag naglalakad kami papuntang kapilya, pinagsasalitaan po kami ng masama, pinagtatawanan po kami. At marami pa pong iba mga kababayan. Dumating pa sa punto na gustong agawin ang Templo Sentral, gawing Malacanang at Basilika, pero hindi po sila nagtagumpay. Okay? Hindi, hindi na po kami papayag na ganun-ganun na lang babastusin nyo ang aming pamamahala. Okay? Kaya yan po ang sagot ko sa doon po sa nagtanong. Bago ko tapusin ang video nito mga kapatid, ay gusto ko lang ipakita po sa inyo ang ginawang pamamahayag po namin kagabi dito po sa aming bahay. Marami po ang dumalo at napuno po ang aming bahay mga kapatid. Yan. Wag po natin kalimutan mga kapatid na patuloy na tumulong sa gawain sa Iglesia ni Cristo mga kapatid. Okay? Baka <laughs> naubos na po ang time niyo po sa pagbablog mga kapatid. Okay? Huwag po natin kalimutan yan. Okay?